Kung halimbawa, maubos na yung gwapo dito sa mundo, ako na lang natira, papayag ka magiging <laughs> asawa mo?
Dili. <laughs> Dili.
<laughs> Magandang umaga mga kaibigan. Ang magiging video natin ngayong araw ay eh, mga katanungan, mga pilyo, pilyong katanungan. At kung masasagot nila ng maayos, eh meron silang fifty pesos sa bawat tamang sagot. So kung bago ka pa lang sa channel ko, aba, aba, eh, ano pang hinihintay mo? Subscribe ka na. Like, share, and comments. At kung may mga gusto kang itanong at gustong sabihin, mag-message ka lang doon sa video ko sa ibaba, sa comment section below. Okay na ba? Okay, game! Please. Meron akong apat na katanungan. Kapag nasagot mo ng tama yung apat na katanungan, meron kang two hundred. Ibig sabihin, ah, fifty pesos sa bawat tamang sagot. Game ka?
Game.
Okay. Ang unang tanong, kung ang trangkaso sa English ay flu, ano naman ang corona?
Cover.
One, two, meron kang sampung segundo para makasagot.
Bayabas.
Hmm?
Bayabas.
English ng corona?
Ay, English na. Crown.
Di rin yata eh. <laughs> Yun. Next. Okay? Okay, pangalawang tanong. Ilang kulor, ah, ilang kulay meron ang rainbow?
Eleven.
Okay, seven. <laughs> Meron ka fifty. Kunin mo yung fifty mo. Ang pangatlong tanong. Kaya, kung ang Tagalog ng one half ay isa, ah, kung ang Tagalog ng one half ay isa't kalahati, ano naman ang Tagalog ng one fourth?
One four.
One, two, <laughs> three, four, five, six, seven,
Sakto nga. Ay, isa daw? Tagalog ng kuan. Isa't kalahati.
one fourth. Tagalog ng one fourth. Eight, nine, <laughs> Okay, panghuling tanong. Kung halimbawa, maubos na yung gwapo dito sa mundo, ako na lang natira, papayag ka magiging <laughs> asawa mo?
Dili.
Dili.
Okay. Correct, salamat.
Unsa dai?
Okay, game na.
Oh, game.
Ito ang katanungan. Kung ang Tagalog ng one hundred ay isang daan, ano naman sa English ang isang daan?
one hundred.
No. <laughs>
one hundred! Unsa man dai be?
One way, isang daan. Okay, sunod.
Ay, oh, isang daan. Sige, sige.
<laughs> So,
Tama dai, isang daan dai, no? One way. Oh, sige.
okay lang, nakalimot ko. Ito. Ano ang ibig sabihin ng F U R N I T U R E?
Ha?
F U R N I T U R E.
Unsay pasabot?
Hmm.
If, unsa to?
F U R N I T U R E.
Ambot.
<laughs> Forty.
Unsa dai? Ay, unsa, ayo sa! Unsa, unsa to? Hinay, rapod.
F U R N I T U R E.
F U R N I T Y E. F U R N N I no? Ay, N
F U R N I T U R E.
for for ni for F U R N I T Y E
F U R N I.
For ambot.
<laughs>
<laughs> Po ambot.
Nay, pangatlo, pangatlo.